Isang magandang, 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 magandang mapagpalang araw muli sa ating lahat, mga boss.
Bhok Rhon Fish Keeper.
And welcome back to my YouTube channel. So what's up, what's up sa atin lahat, mga boss. At pagpasensyahan nyo na po kung medyo matagal-tagal po tayong hindi nakapag-upload ng ating mga ornamental fish farm dito sa aking small backyard. So marami po kasing nangyari dito sa aking small backyard ornamental fish farm mula nung bago magsimula pa lang yung bagyo na Crising, Dante, na nagsamang habagat na si Emong. Eh, marami pong nangyari dito sa aking farm. May mga times talaga kasi na wala tayo dito at yun nga, hindi natin inaasahan, nakakalungkot pero sadyang nangyari po talaga, mga boss. So maya-maya lang po ipapasilip ko po sa inyo yung mga bad news po dito sa aking farm. At hindi lang po yon, mga boss, ipapasilip ko din po sa inyo kung bakit tayo na busy yung mga nakaraang linggo. At kung ano yung mga pinaggagawa natin dito, mga boss. So ano pang inaantay natin? Tara, umpisa na natin to. So ayan mga boss, kung makikita nyo, nag-aano po tayo dito. Bali, nagpapaputol po tayo ng mga sanga ng mga puno ng kahoy natin dito sa ating backyard fish farm, mga boss. So ito po yung ganap noong mga times na bago dumating po yung bagyong Crising. So naisip ko kasi na sobrang lalakas ng mga hangin kahit wala pa bagyo that time. Pero nakita ko kasi na may posibilidad kasi na pwedeng matumba tong ano natin, mga sanga. Yung mga puno, yan, pwedeng bumagsak at maputol yung mga sanga. So since naman na sila Asol, Daniel at AJ, eh madalas naman sila dito. So naisip ko na lang na ay paputol sa kanila at bibigyan ko na lang sa kanila, bibigyan ko na lang sila ng pera nila, pang allowance nila sa school nila. So pangdagdag na lang nila ng ano nila, budget nila sa school. So ayan na nga, kung makikita nyo, ganyan kataas po yung pinapaputol natin ng mga sanga. At hindi lang po yan mga boss, marami po yung sanga nito. At marami po yung puno na pwede nating ipatanggal po sa kanila. Ang ano lang dito, ang mahirap lang po dito is sinasabayan po ng mga langgam, yung mga antik na malalaking langgam, kaya medyo hirap din po sila na putulin. So kung makikita nyo, yan, malalakas po pa rin yung mga hangin dyan at Halos lahat po yan, eh, kailangan na matanggal yung mga sanga nito. Kailangan kung pwedeng kalbuhin, kakalbuhin na lang natin. So ito yung ganap kung bakit tayo na busy at nawalan po tayo ng time para mag-upload at mag-update sa ating mga alaga, mga isda. Kasi hindi ako nagkakamali, is almost 2 weeks ko din po itong tinatapos kasi nung once na natapos na nilang putulin tong mga to, eh binigay ko na sa kanila yung pera nila. Then ako na po yung nagtatapos po ng mga kalat at pinagputulan kasi kailangan po nating makuha din po yung mga kahoy nito at gawin po natin panggatong. Nang sa ganun is makatipid naman po tayo.
Maday.
Yan.
Oh, Daniel, di cellphone ka, oh.
Daniel, ingat-ingat dyan, ha.
Oh, dyan ti bulsa ni EJ.
Mataas yan.
Dama, boy, baka matakaw ka dyan. Tara, dama.
Sa bagay, pag malalaglag ka naman, pababa naman eh. Hindi naman pataas eh.
Oh, dama. Amo nga, takak matindag na yung tibubulong.
<laughs> Sige, sumigaw ka. Humarap ka dito, sabi mo, ay matarasan.
Tao na. Magto ka tao. Ah, magto ka.
Dito, patingin dito. Nako, hindi ka makikita.
Wala, ang kaya titingnan, ah. Ang kaya titingnan.
So ayan mga boss, ito si Azul Kent Molina, ang Spider-Man ng San Quintin, Pangasinan. Alright, astig. Kung makikita nyo, yan yung mga galawan niya. O, di ba? Ayan. Yun, yung sapot niya, nilaglag niya na. Astig na astig. Ayan, ingat, ingat. So, ito na po yung bago nating update dito sa ating ornamental fish farm. So, itong pag-update natin ngayon ay para po kay Ma'am Felipa po, Resurrection, na nag-comment po sa atin na namimiss niya na daw po yung pagbablog natin. So, Boss Felipa, ito na po yung ano po, upload po natin. Sana po eh, mapanood nyo po. Bali, meron po tayo dito. Ayan. Yung mga black balloon molly natin. Bali, ito po yung mga fried po dati. Yes po. Ito po yung mga fry dati at ngayon ito na po sila, ganyan na po sila kalalaki. Going breeder size na po yung mga yan. May mga maliliit pa po dyan, pero yung mga iba talaga is marami naman po mga going to breeder size na po.
So ito po yung mga balloon molly natin, na black balloon molly natin, na dati nandito lang po yan. Dito nakapwesto. So bali yung mga magulang po nila, ayun. Nakakalungkot naman na makita na meron tayong namatay na ano breeder dito ng balloon molly. Ayan, kukunin ko lang po. Ayan. Yan po yung namatay. Kung hindi ako nagkakamali, lalaki to. Male po ito. Pero okay lang po yan kasi marami naman na po sila. Ito yung sinasabi ko, ito. Ito bago yung mga ano nito, mga fry po niyan, second batch na po yan. Kasi yung mga first batch po ng mga to is, yan na nga po, ito yun. Ayan. Siguro mga ilang weeks pa ay pwede na po tayong mag-release po nito. So yung mga nakakapanood po nito, eh abang-abang na po kayo. At pwede na po kayong makabili ng black balloon molly natin. At hindi lang po yan mga boss. Ayan, papasilip po natin. So ayan, meron po tayong PKBM white dyan. Ayan. At meron din po tayo ditong EBBM, yung electric blue balloon molly. Ayan. Pinagsama-sama ko na lang muna sila kasi mga ano pa lang naman to mga to, fry pa lang naman. So kung makikita na nating medyo lumalaki na sila, doon na natin isi-separate para nang sa ganun hindi makapag-sundot yung mga PKBM natin doon sa mga electric blue balloon molly natin. So andito yung ano natin, yung breeder size natin ng ano marble, PKBM na marble. Yan po yan. Yan po. Kung makukuha ko lang sana, kaso baka may stress din po. Subukan lang natin kunin mga boss. So ito yung ano natin, breeder size natin. Kung makikita nyo, ang laki po niyan. Ayan. Ayan. At lyre tail po yan. Ayan. Kung makikita nyo yung buntot niyan, naglilitter si. So ang tawag po dyan is lyre tail po. Ayan. Bali ito po is ano natin, female natin na balloon marble. Tapos ito naman po yung breeder size natin na mga EBBM. Ayan.
So maraming nag-drop na po to dati bago dumating po yung bagyong Dante. Yun nga lang, marami yung mga anak nito kaso yun nga lang eh sa sobrang sobrang lamig ng panahon is mas marami yung namatay. So ang naka-survive lang sa kanila, kung hindi ako nagkakamali, nasa 5 pieces lang po. So ito naman na naman yung RDDS natin. Yan, kung makikita niyo, sobrang dami na naman ng fry ulit. Ayan. Tapos yung sakura natin, ayan. Sa mga sakura natin, yun na nga po yung sinasabi ko na bad news. Ninakaw po yung mga breeder size po natin, yung mga pinang-breed po natin. Ninakaw po yung sakura po natin. Bali, ang natira na lang po yung anim na sakura natin, isang natira na lang po dalawa. Yan. Ayun po yung nakakalungkot po at bad news po. Ninakawan po tayo dito ng mga breeder. At hindi lang po yun yung mga ninakaw po nila. Meron din po dito yung Yamabuki po natin na balloon molly. Yan. Ninakaw din po yan. Bali, ang natira lang po is dalawa. So, gumamit pa pala sila dito. Ang ginamit po nila dito na pinangdakot is yung tabo. So, kinuha pa nila yung tabo natin, then doon nila inilagay. At tinabo-tabo po nila, pati yung mga iba nating mga isda dito. Yung mga yan, marami pong mga nawala sa atin dito. Tapos, itong ano natin, ito yung mga anak po nito. Ayan. Ninakaw din po yung mga yan. So, ito yung marble molly natin na dati is 12 pieces. Ngayon, ang natira na lang is 5 pieces po. Tapos, ano pa ba? Itong mga ano natin dito, full gold natin. Kahit papaano is dumadami na rin po sila. Nagiging massive breeding na po sila dyan. At ito rin po, ayan, nagkaroon na rin po ng fry. Yan. Pagpasensya nyo na po kung hindi po masyadong makita. So ito po yung ano natin, yellow tiger mosaic natin. Yan. Bali yan po yung mga fry po niyan. Yan. Naglalanguyan na po sila. Tapos, ayan. Yun, nagtago na naman yung ano natin dyan. So, pagpasensya nyo na po kasi hindi ko na po masyadong binubuksan. Kasi pabugso-bugso yung ulan. Maya't maya umuulan na naman.
Tapos ito pa pala yung ano natin. Yung Lemonade Ninja po natin. Ayan. So marami pong anak to. Buti na nga lang at hindi rin, ay, yun din pala. Ito rin pala, may mga kinuha din po sila dito na mga ano natin, Lemonade Ninja natin. Kasi dati madami talaga to. And then kumunti. Kasi yun nga po, tinabo-tabo po nila. At hindi lang po yun ang mga kinuha nila, hindi lang yung mga red sword tail natin, mga guppy natin ang mga kinuha, at hindi lang po yung mga balloon molly natin ang mga ninakaw po nila dyan mga boss, kundi pati yung mga breeder size po natin ng betta fish. So itong lemonade natin, kung makikita nyo, ito yung lemonade ninja natin na balloon molly. Kung makikita nyo po yan, ang mga anak po niyan is yun na po yung ano, papakita ko ulit sa inyo. Ito. Ito po yan. Yan yung mga lemonade ninja natin na mga fry. Ayan. Isa rin to sa mga tinabo-tabo ng mga ano natin, magnanakaw. Ganun pa man, hindi man nila inubos lahat. Kasi siyempre, nagtatago to mga to at siguro minamadali din nila na makakuha. Kaya may mga naiwan pa. Ewan ko kung anong gagawin din nila doon sa mga alagang isda, kung ibibenta ba nila or ano, aalagaan nila. Eh sana nga, maalagaan nilang maigi. At makapagparami din sila nang sa ganun, hindi na sila bumalik ulit dito para magnakaw. Ayan. Tapos update tayo dito sa mga ano natin. Dito sa Mickey Mouse natin na platy. Ayan. Marami po yan. Ayan po. Gamit po talaga yan. Kaya platy, plenty of platy. Yan. Napakarami niyan. Nakakalungkot lang talagang isipin na sa ganitong pinagdadaanan natin na nagtsatsaga tayo para mag-alaga ng mga isda, eh merong mga taong gumagawa pa rin ng hindi maganda sa kanilang mga kapwa. Pero sana sa mga susunod naman na vlog ko, eh, magkaroon naman na tayo ng mas good news talaga mga boss. So ayan, meron pa tayong mga ibang update pero siguro sa mga susunod na lang ulit na vlog natin mga boss.
So ayan mga boss, at hanggang dito na lang muli yung upload natin sa ngayon. At ako muling nagsasabi sa inyo, nagpapasensyahan nyo na po kung more than a month po na hindi po tayo nakapag-upload. So kung hindi ako nagkakamali is 1 month and 1 week po tayong hindi nakapag-upload. Supposed to be every week po eh, nagre-release po ako ng update po dito sa aking mga alagang mga isda. So yun nga lang po, eh, medyo talaga nabisi po tayo at nawalan po tayo talaga ng time para mag-upload at kumuha ng update dito sa aking mga alagang mga isda, mga boss. Ganun pa man, eh, gusto ko pong magpasalamat sa mga taong nakasuporta po sa akin. Lagi pong nagsasabi at pag mga times po na nakakausap po nila ako, eh, sinasabi po nila na ayun nga daw po, bakit hindi na daw po nila ako nakikita or napapanood sa mga upload ko sa aking YouTube channel. At maraming maraming salamat din po kay Boss Philippa Resurrection na siyang nag-comment din po sa isa sa mga videos ko na sinasabi nga po niya na namimiss niya na daw po yung pagbablog ko. So maraming maraming salamat po at nakakataba po ng puso, Boss Philippa, yung sa message niyo po sa akin. Maraming maraming salamat po. So, ayan mga boss, sa mga taong nakapanood ng aking YouTube channel at mga vlog ko, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please lang po. Paki-subscribe na lang din po at paki-click na rin po ang notification bell po. So ayan mga boss, ako'y muling nagsasabi sa inyo na mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Paalam!